Sa harap ng glass doors na may malaking karatulang arrivals, siksikan ng mga tao. May mga nag-aabang na kamag-anak, may nagmamadaling mag-abot ng bouquet, may batang nakadikit sa bintana habang tinitignan ang loob ng paliparan. Ilan taxi ang nakapila, nagbubuga ng usok, at may ilan ding airport porter na nagtutulak ng mga cart na puno ng balikbayan boxes. Dito sa mismong bungad ng pintuan, nakatayo si Noel, O F W na limang taon nang hindi nakakauwi. Nakasuot siya ng simpleng beige na t-shirt at may itim na body bag na nakasukbit pahilis sa dibdib. Nasa isang kamay niya ang hawakan ng maliit na luggage. Sa kabila, hawak ang folder ng travel documents, passport, boarding pass, at tatlong pirasong papeles na lagpas-lagpas sa gilid, parang gustong kumawala. Hapong-hapo ang mukha niya, pero hindi maitago ang kaba at saya na sa wakas ay makikita na niya ang anak na iniwan pa niyang sanggol. Habang pinipigilan niya ang panginginig ng kamay, biglang sumulpot sa harap niya ang isang pulis sa madilim na asul na uniporme. Plansyado, kumikislap ang badge at may dalawang bituing burda sa balikat. "Boss, boss, sandali!" sabi nito, malakas at may pagmamando, habang kumambyo ang dalawang palad na parang nag-aakusa. "Anong dala mo? Bakit tila may kinukubli ka?" Napalingon ang mga tao. May tatlong babaeng nakapila sa likod na sabay na napahinto. May lalaking nakabackpack ang kumurot sa siko ng kasama niya, sabay bulong ng, "Ay, ano to?" Naramdaman ni Noel ang pag-igting ng sikmura. "Sir, pasensya na, galing po akong biyahe. Papalabas lang ako, susunduin sana ako ng kapatid ko sa kabila." "Papeles mo!" utos ng pulis, sabay kamot sa sinturon kung saan nakasabit ang radyo. "Dare." Ibinigay ni Noel ang passport at ang boarding pass. "Four hours delayed yung flight, sir. Nag-aalala na yung anak ko." Hindi pa siya natapos. Tinapik na ng pulis ang dokumento na parang bagay lang. "Bakit parang peke to?" Walang ebidensya, pero ang tono ay panghusga. Nag-init ang batok ni Noel. "Sir, hindi po peke yan. Nasa mga stamp po lahat. Pwede po niyong tignan." "Teka," sagot ng pulis, mas humigpit ang tingin. "Bakit walang arrival card dito? Anong plano mo? Dumiretso sa labas? Huwag mong gawang mangtanga." Sa likod, may kumurap ang kamera ng cellphone ng isang dalagang naka-gray. Dinikit sa dibdib ang bag pero maingat na nagre-record. Sa tabi niya, may lalaking may hawak na pasalubong na tinapay. Nakakunot ang noo.
"Sir," ulit ni Noel, halos pabulong. "Ibinigay ko po yung arrival card sa immigration kanina. Tinanong pa nga nila kung ilang araw ako sa Pinas. Nagmamadali lang po talaga ako, pasensya na." "Alam mo bang pwede kitang ipa-hold?" Sabi ng pulis, mas malakas na. Halos tumalbog sa salamin ng sliding door ang boses. "Dito pa lang, may hinala na ako. O F W ka raw. May proof ka? Employment contract? O baka naman pasalubong lang dala mo, puro alam mo na." Nagsinghap ang ilang nakikinig. May nanay na nakapatingin sa anak niya na parang tinatakpan ng tenga. Si Noel biglang napahawak mahigpit sa hawakan ng maleta. Ramdam na ramdam ang panginginig. "Sir, hindi ko po kayo minamaliit, pero sobra naman yata. Nandito po yung O E C ko sa folder." Ilalabas sana niya pero inunahan siya ng pulis. Inagaw ang folder at marahas na linapag sa ibabaw ng luggage. Kumalat ang mga papel. Napasinghap si Noel at napayuko. Pinulot ang kumalat na resibo. A T M slips, remittance records, isang picture ng anak niyang nakagraduation cap sa kindergarten. Kinuha ng pulis ang picture, tinignan sandali at nagsalita ng malamig. "Lahat kayo pare-pareho ang dramang gamit. Anak, nanay, sakit, utang. Alam ko na yan."
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Parang tinusok ng karayom ang dibdib ni Noel. Napapikit siya. Pinagsali ko pang labi pero kumawala ang pabulong na, "Sir, wag naman po." "Wag? Ako pa ang huhusgahan nyo? Alam mo ba kung sino kausap mo?" Tumindig ang pulis, inilapit ang mukha, sinabayan ng marahas na galaw ng kamay. "Ako ang hepe rito. Ako ang nagdedesisyon kung sino ang makakalabas ngayon." May bumuntong hininga sa likod. Isang lalaking naka-V-neck ang humakbang paatras pero hindi inalis ang cellphone na nakatutok sa eksena. "Bakit hindi na lang po natin tawagan ang supervisor ng immigration kung duda kayo?" May lakas loob na sabi ni Noel. Nangingilid ang luha pero diretsyong nakatingin. "Kayo ang nagmamadali." Balik ng pulis, bakas ang pang-uuyam. "Tapos ako pa ang utusan mo. Tara, sa opisina ka muna." Hinawakan niya ang braso ni Noel, parang bato na humahila. Napaatras si Noel, halos mabitawan ang handle ng hand carry. "Sir, masakit." "Masakit? Eh kung gusto mong hindi sumakit, sumunod ka." Sa mismong sandali iyon, may tumawag sa radyo ng pulis. Maingay ang statics pero malinaw ang sabi.
"Chief, may report sa Gate three, may nawawalang bag, high priority." Hindi kumilos ang pulis. "Negative, occupied ako. Huwag niyo kong gambalain." Sabay ibinaling muli ang atensyon kay Noel. Ngunit may isa pang boses, mas formal. "Chief, command center to. Paki-entertain ang tawag ng embassy." Napatingin ng mga tao. Embassy? Alin? Para kanino? Tumunog ang cellphone ng pulis. Kinuha niya, tinignan ang screen, at bahagyang namutla. Dinampot niya ang tawag, bahagyang lumayo ng isang hakbang, pero rinig ng nakapalibot ang mahinang, "Hello sir, yes po, ako po. Ano? Ngayon na? Hindi po sir, routine check lang. Oo, O F W. Pangalan? Noel? Oo sir, may..." Natigilan ng pulis, napalunok, at biglang naging maamo ang boses. "Yes po, naiintindihan ko." Inibaba niya ang telepono at ang yabang sa kanyang tindig ay tila nangulubot. Lumapit siya kay Noel, pero ngayon ay hindi na nakataas ang kamay. "Pasensya na," sabi niya ng pilit, "standard procedure." Tumaas ang bulong-bulungan. "Kanina, standard, ngayon pasensya." May umisbid sa likod. "Sir," mahinang sagot ni Noel, "kung standard, bakit po ninyo ako pinahiya?" Humugot ang hangin ng pulis at umiwas ng tingin. "Pwede ka nang umalis." "Hindi po." Lumingon si Noel sa paligid, sa mga mukhang nakatingin, sa mga cellphone na nakataas. "Hindi po ako aalis nang walang paliwanag. Nasa video po lahat ang ginawa ninyo." Tumikhim ang pulis, napatingin sa mga nakarecord. "Wala kayong pahintulot sa public place to, Chief." Putol ng boses ng lalaking naka-V-neck, humakbang palapit. "At by the way, yung embassy? Kami ho yun. Ako yung liaison nila sa airport. May nag-D M sa page namin ng live video. Nakita namin kung paano niyong inabuso yung tao." Inilabas niya ang I D, kuminang sa ilaw at tumama sa badge ng pulis ang sariling refleksyon. Parang sumabog na lobo ang hangin sa dibdib ng opisyal. "Magkakapaliwanagan tayo," sabi ng liaison, kalmado pero talim. "Doon, sa C C T V room, at habang nag-uusap tayo, papalapit na ang representative ng Labor Attaché. Siya rin ang gustong kumausap sa inyo tungkol sa mga reklamo na natatanggap nila rito, lalo na sa mga O F W na kakalanding pa lang na pag-iinitan na." Nag-angat ang tingin si Noel, napalingon kay liaison at bahagyang tumango bilang pasasalamat. Sa likod, kumapit ang isang babae sa braso ng asawa niya at pabulong na nagdasal na, "Salamat naman at may kusang kumilos."
Hindi pa man umuusad ang lahat papunta sa loob, may batang sumigaw. "Tatay!" Isang payat na binatilyo na may bitbit na homemade na karton na may nakasulat na "Welcome home, Tay Noel," ang kumaripas ng takbo. Napaatras si Noel. Hindi mapigilan ang luha at inatrasan ng maleta para masalubong ang anak. Yumakap sila. Mahigpit, parang sinusuyod ang limang taon ng pangungulila sa isang saglit ng pagkikita.
"Tay, akala ko hindi ka makakalabas," garalgal na sabi ng bata. Napangiti si Noel, hinaplos ang batok ng anak. "Andito na si tatay." "Excuse me," sabat ng liaison sa pulis. "Tatapusin niyo muna ang proseso, pero hindi dito, hindi sa harap ng tao at hindi sa ganitong asal." Dinala nila ang pulis sa loob, kasama ang dalawang airport security. Naiwan si Noel sa tabi ng automatic doors. Yumakap sa kanya ang kapatid niyang si Lori, na pangalawang dumarating. May dalang pinagtagpi-tagping polvoron sa sachet at maliit na bouquet na pilit na nanatiling buo. "Kuya, nakita ko sa feed. Diyos ko, nanginginig ako sa galit," sabi ni Lori. "Ayos ka lang ba?" "Ayos na," sagot ni Noel. "Pero hindi pa tapos to." Sa C C T V room, mabilis ang naging investigasyon. Ipinakita ng liaison ang mga kuha mula sa labas. Malinaw ang lahat. Puwersahang paghawak sa braso, pambabastos, at panlilibak na walang batayan. Dinugtungan pa ito ng tatlong netizen na nagpadala ng video mula sa iba't ibang anggulo at ng kopya ng entry stamp sa passport ni Noel at ng log ng immigration na nagpapatunay na naisubmitin niya ang arrival card. Pumutla lalo ang pulis. "Chief," sabi ng isang airport duty manager, "effective immediately, i-relieve muna kayo, pending investigation." Walang imik ang pulis. Tila ngayon lang niya napansin ang bigat ng dalawang bituin sa balikat. Parang bigla na rin gumaan. Nawalan ng saysay. Makalipas ang isang linggo, naupo si Noel sa maliit na sala ng inuupahang apartment ni Lori, nakaharap sa kamera ng telepono. Naka-zoom ang reporter mula sa isang online news channel. "Noel, ano ang panawagan mo?" tanong ng reporter. "Sana wag niyo kaming tignang kahina-hinala dahil lang galing kami sa ibang bansa," sagot ni Noel, mahinhon pero matatag. "Karamihan sa amin, mahirap man sa buhay, ay sumusunod sa batas. Nagtitiis kami sa lungkot, sa pangungulila, sa pagod. Wala naman kaming gustong iba kundi makayakap ang pamilya namin nang hindi kami tinatratong kriminal." Lumabas ang kwento sa prime time at sa social media. Muling nagliyab ang mga komento. May O F W na nag-share ng sariling karanasan kung paanong sa unang apak niya sa bansa ay pinagkamalang fixer. May lola na inistorbo sa arrivals dahil nagkamali ng pilang nadaanan. Naglabas ng pahayag ang hepe ng paliparan at ng pambansang pulisya ng zero tolerance sa pang-aabuso. Inilagay sa administrative case ang pulis at sinuspende ang access badge niya. Sumunod na buwan, lumabas ang rekomendasyon, demosyon at panibagong training sa community relations, habang nakabimbing pa ang mas mabigat na parusa.
Isang hapon, habang sinusubukan niyang buuin ang lumang gitara na binili niya sa murang halaga, may kumatok sa pinto. Nang buksan niya, bumungad ang isang babaeng may bitbit na folder at nakalawit na I D mula sa isang N G O na tumutulong sa O F W. "Sir Noel, kami po yung tumulong mag-escalate sa embassy." Ngiti ang babae. "May job opening po kami sa airport help desk bilang O F W support liaison. Kailangan namin ng taong marunong makinig, marunong umunawa. Alam namin, marami kang maitutulong." Napasinghap si Noel. Parang biglang lumiwanag ang maliit na sala. "Kaya ko to. Kahit hindi ako sanay sa opisina, kaya kong makinig sa kagaya ko." Sa unang daan niyang trabaho, bumalik siya sa parehong pintuan na may malaking arrivals. Ngayon may I D na siyang nakasubkit sa dibdib at maliit na lanyard na may nakalagay na O F W Help. Sa kanan niya, may babaeng umiiyak. Kagagaling ng Middle East. Inabutan niya ng tubig at tinignan ng ticket para mahanap ang sundo. Sa kaliwa, may lalaking naguguluhan sa bagahe. Tinawag niya ang porter, inayos ang pag-train. Sa di kalayuan, natanaw niya ang siwang ng C C T V room at saglit na tumama sa alaala ang nangyaring pang-api. Pero ngayong iba na ang timpla ng dibdib niya. Hindi natakot, kundi layunin. Maghahating gabi nang makasalubong niya sa labas si Lori at ang anak niya. May hawak na maliit na styro si Lori, nakangiti. "Nilagang baka, pampalakas," sabi nito. Umupo sila sa curb, pinagmamasabi ng sunod-sunod na paglabas ng pasahero. "Kuya, buti na lang may kamera ng mga tao ngayon." Napangiti si Noel, tinikman ng mainit na sabaw. "Buti na lang may mga taong may konsensya pa rin pero mas buti na lang may mga opisyal na marunong makinig." Kumulog ang tawanan ng mag-anak. Natabunan sandali ang ingay ng taxi horns at sigaw ng dispatcher. Kinabukasan, kumalat ang karagdagang balita. Ang pulis, napag-alamang dati nang may reklamo mula sa mga pasahero. Hindi lang napansin dahil takot ang mga biktima. Ngayon, iba na ang ihip ng hangin. Dumami ang naglakas loob magsampa ng affidavit, protektado ng tulong mula sa embassy at N G O. Sa huli, natuldukan ng kaso, tanggal sa serbisyo, walang benepisyo, at may kasong administratibo at kriminal. Sa araw ng promulgasyon, hindi na dumuro si Noel. Wala na siyang galit na gustong patunayan. Mas mahalaga sa kanya ang mga O F W na dumarating gabi-gabi sa pintuan ng bansa. Pawisan, pagod, pero may dalang pag-asang mahahawakan na nila ang pamilyang pinagtrabahuhan nilang malayo.
Isang matandang lalaki ang lumapit sa kanya isang gabi. Pawisan at bitbit ang box ng balot ng brown tape. "Anak, naliligaw ako. Saan ba dito ang sakayang papuntang Bulacan?" Tanong nito, garalgal ang boses. Ngumiti si Noel, kinuha ang cart at inalayo ng matanda papuntang tamang pila. "Dito po, tatay. Hindi po kayo mag-alala. Andito lang kami." Habang naglalakad, sumulyap siya sa salitang arrivals na kinikislap sa likod. Noon, iyon ang pinto ng panghuhusga at hiya. Ngayon, ito na ang pinto ng pag-uwi, ng paghilom, at ng panibagong pagsisimula. Hindi lang para kay Noel, kundi para sa lahat ng kagaya niyang O F W na ang tanging kasalanan ay ang magbanat ng buto sa malayo at umuwi na may dalang pag-asa. At kung sakaling may sumusubok pang manguding mang-api sa kagaya niya, alam niya nang hindi na kailangan ng sigawan o yabang para lumaban. Sapat na ang katotohanan, sapat na ang kamera, sapat na ang tinig ng mga taong may malasakit at tawag ng mga institusyon na may pananggutan. Dahil sa bansang ito, kung minsan, kailangan mo munang ma-expose sa liwanag ang mali bago mo muling maniwala ang tao na pwedeng maging tama. Sa dulo, hindi embassy ang tunay na nagligtas sa kanya, kundi ang pagkakaisa ng mga ordinaryong taong saksi sa nangyari at ang sarili niyang desisyon na hindi hahayaan na sa pinto pa lang ng arrivals ay mapapalayas na siya sa respeto na karapat-dapat sa isang anak, ama at manggagawang Pilipino.
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!